Lods, bali brown out ngayon. Ayan, kung mapapansin natin dito sa paligid ay wala talagang ilaw. Ayan. Madilim na madilim. Okay. Madilim talaga siya, walang ilaw. Bali sa mga gumagamit, Lodi, ng mga internet, depende sa anong connection nyo, Lodi. Bali, syempre pagka walang kuryente, wala rin kayong wifi. Bali, ito, may konting susubukan tayo kung magkakaroon tayo ng wifi kahit walang kuryente. Ngayon, Lods, ang gagawin natin, bali, kukuha tayo ng K-jack. Yan. Palabasin natin yung wire. Okay, hanapin natin yung positive at negative dito. Yan. Kailangan alamin nyo rin kung ano yung positive at negative dyan sa pinutol nyong DC power cord. Okay. Gagamit tayo ng multi-tester, Lodi. Okay, sabihin ko na lang kung nasaan dyan yung positive, ano. Ayan, itutusok natin dito sa gitna. Always, Lodi, yung jack na yan ay nasa, pag tinusukan mo, yan yung positive. Itong gilid na to, yan yung negative. Pink tsaka puti. Itong kulay na to, yan yung positive. At itong puti, yun yung negative. Okay, try natin. Okay, gumalaw siya. So, nakuha na natin yung positive, Lodi. Yan. Ngayon, ang gagawin natin, depende kung anong prepare nyo yung battery dyan, Lodi. Pwede yung battery ng motor o pwede rin yung mga DIY nating mga gaya nito, Lodi. Yan, yung mga battery na DIY. Yan, 12 volts to, Lodi, ano. Yan, 12 voltahe yan. Yan yung kakailanganan nating supply para doon sa ating modem. Kasi nga, brown out. Brown out ngayon, kailangan nating mapagana rin yung wifi kahit walang kuryente. Pero subukan lang natin, Lodi, kung mapapaandar natin. Okay, yung positive natin kanina ay yung pink. Yan. Tapos yung negative natin ay ito. Ilagay natin dito. Ito yung puti natin kanina eh. Yan. Yan yung nag-indicate na siya si negative. Ayan. Medyo madumi yung kuko natin dahil katatapos lang din natin nagmekaniko kanina. Ayan. Ang brown out na to, Lodi, sa amin ay hanggang alas 12 daw. Alas 12 ng gabi. Ngayon, i-check ko, Lodi, kung nakakuha ba tayo ng 12 volts dito. Okay. Ayan.
Okay, saksak natin dito sa gitna. Okay, meron tayong 12 volts dito, Lodi. Ngayon, pagka nakabuo na tayo ng 12 voltahe para doon sa modem, itry nating isaksak doon sa modem kung sisindi ba siya. Okay, maglagay tayo ng ilaw sa cellphone na yan. <laughs> May ilaw pala yung video eh. Ayan, pero sobra na, overlights na tayo. Ayan, kahit ano naman, Lods, na pwedeng gamitin, maaaring ganito o kaya yung battery ng motor. Importante makapagpalabas tayo ng 12 voltahe. Ngayon, susubukan natin, Lodi, ito isaksak doon sa modem kung magkakaroon ba tayo ng wifi. Okay? Andito yung ating wifi, Lodi, sa labas. Ayan. Wala tayong ilaw, Lods. Ayan, madilim na madilim. Brown out siya. Okay, nandito yung ating wifi. Ayan. Ayan, Lodi, oh, yung wifi natin. Ayan. Tanggalin natin tong dating power supply niya kasi nga brown out. Ayan, hindi gumagana eh. Walang kuryente. Ayan. Ngayon, isasaksak natin yung ating DIY na 12 volts dito. Try natin kung, ayan, umilaw yung ating wifi. Ayan. Try natin kung makakapagpalabas siya ng internet. Kung hindi yan apektado sa pagkawala ng kuryente. Okay? Matagal lang siya mag-load-load, antayin natin. Ayun, oh. Wi-Fi connected. Tapos, bali, Lodi, ayan, sinaksak natin dito sa 12 volts. Pwede kayong gumamit ng battery ng motor, Lodi. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ayun. Nagkaroon tayo ng wifi, Lodi. Ito, Lods, kung meron tayong wifi. Ayan, oh. Nag-indicate siya. I-close natin yan. Internet speed. Ayan. Sige na, mag-speed ka na, ah. At ayaw mo, ayun. Chrome nga. Ayan. <laughs> Nagkaroon tayo, Lodi, ng internet. Ayan. Kahit brown out. Kasi, Lodi, sa mga households, kung minsan, pagka brown out na, wala rin silang internet. Eh tayo, nagkaroon tayo ng internet kahit brown out. Kasi nga, pinasukan natin ng ibang power supply yung ating modem. Kaya nagkaroon yung pinakita ko kanina sa inyo na ginagawa ko dito na 12 volts, ay siya na yan. Sandali, titignan natin, ah.
Eto, Lodi, yan. Okay, nagkaroon tayo. Isabit lang natin ito dito. Okay. Ngayon, Lods, bali, i-click natin to. Tapos, tatanggalin natin to. Ayan. Naka-off na yan. Ayan, di na gumalaw. Kasi nga, tinanggal na natin yung 12 volts <laughs> dito. Hindi na umandar tong internet na to. Ayan, kaya pag clinick natin ulit to, wala na. Ayan o. Ayan o. No network na tayo. Ayan. Okay? So, ganun lamang, Lods. Pagka wala kayong internet dyan, maaaring gumamit ng battery ng motor o kaya ganito, assemble nyo at dito nyo ilagay. Kahit brown out ay may internet pa rin kayo. So hanggang dito muna, Lodi. Maraming salamat at magandang buhay. Connected na uli.